Ang saya ko talaga. Bumalik yung channel ko. Thank you. Maraming salamat, Diyos ko. Maraming maraming salamat, Lord. Binalik mo yung channel ko. Sobra kong saya kasi hindi ko maiwasang hindi mapaiyak. Grabe ko kasi naranasan hirap dito ang channel ko. Ngayon, sobrang saya ko talaga. Bumalik na yung channel ko. Salamat, Diyos ko. Thank you, Lord. Maraming salamat, Diyos ko. Maraming maraming salamat, Lord. Bumalik na yung okay na yung channel ko. Maraming salamat, Diyos ko. Thank you, thank you talaga. Malaki po itong naitulong sa akin itong channel na to. Sobra. Para sa aking mga anak. Thank you. Salamat, Lord. Maraming salamat.